Pasahero may ticket ng Star Horse Shipping Lines na bibiyahe ngayong hapon papuntang Simara, San Agustin, Romblon, Romblon at Sibuyan. Pwede na kayong sumakay sa barko. Peñafrancia Beach ang barko inyong sasakyan.
<clears throat> Dapat pala pag aalis ka ng halimbawa ngayon Saturday, dapat pala Friday nandito ka na. Kasi hindi ka makakasakay pag ngayon ka pumunta dito sa Lucena, mahirapan po kayo. Kaya mga kabox, ito po ngayon ang sitwasyon ngayon dito sa Lucena Terminal na kung saan ay hindi po makaakyat sa barko ang walang ticket. <clears throat>
Meng, di na Meng. O sige, sige.
Ito po ngayon mga kabox ang sitwasyon dito ngayon sa Lucena Port. Pag ganitong season na kung saan ay mahaba ang bakasyon, kaya hirap po talaga kayo makapasok. Mike, hindi po makasaka ang walang ticket. Hindi po makaakyat sa barko ang walang ticket. At ito po ay Star Horse number 10. At ito po yung sitwasyon dito pag season sa Star Horse. I hope na ang lahat ay makasakay.
Boss!
Oy! Udin! Ikaw ba yan? Oo. Kaya mga kabox, kung kayo po ay pupunta sa lugar ninyo, dapat one day before nandoon na kayo sa terminal. Kasi mahirapan po talaga kayong kumuha ng ticket. At kung mapapansin ninyo, napakadami pang tao sa labas. Ngayon po ay October 28, 2023 at bukod sa paparating na election, barangay election, ay meron ding tinatawag tayong Undas, November 1 at saka November 2. Kaya mahaba-haba po talaga ang bakasyon. At ganito po ang sitwasyon ngayon dito sa Lucena Terminal.
Port or I mean Lucena Port. Ganito po ang sitwasyon dito tuwing seasonal. Ito po ay kinukunan ko ng video para po sa inyong kaalaman na kung saan ay kung aalis po kayo ay dapat one day before nandito na kayo at nang magkaroon kayo ng chance talaga na makasakay. No ticket, hindi po kayo makakasakay ng barko. Ating lang pakiusap sa ating mga shipping lines na dapat pag ganito po kung seasonal ay dinadagdagan din nila yung barko kasi para ang lahat ay makasakay at hindi maunsyami yung kanilang pagpunta sa kanilang mga probinsya. Maganda po ang panahon, ng problema. Maganda nga ang panahon kung ang barko naman ay kulang para sa mga passengers ay napakahirap po, ano. At ito po ang babiyahe papunta ng Banton, San Agustin, Romblon, Romblon and Sibuyan. So naway maganda po ang inyong biyahe at kalmada po. Ingat po kayo lahat. Halos na isakay na po ang lahat at ito naman ang biyaheng papuntang Marinduque. At Montenegro naman yung kanilang sasakyan. Maria Cristina po yung barko na sasakyan papuntang Marinduque, mga kaboks. Naway maka-uwi po sila sa kanilang mga probinsya at
Meron na.
ng
Kami wala, sir.
magkaayos at maging masaya ang kanilang mahabang bakasyon.
Meron ng ticket ng Montenegro Shipping Lines na bibiyahe ngayong hapon papuntang Pangunahan Port, Marinduque. Pwede na kayong sumakay sa barko. Maria Cristina Barko.
At yan naman po yung maliit na yan, yan po yan ay papunta ng Marinduque. Maliit lang po ito. Papunta po yan ng Cavinti, Laguna.
Uglas na gid si may tinawag sa akon.
Ayan lang po ang maliit na Marie Cristina papuntang Marinduque. 4 po na oras ang biyahe niyan.
Iyan po ang Maria Cristina. Papunta mo ng Marinduque yan. At ito naman po yung Binibining Batangas na kung saan ay hindi po ito nagkakarga ng passenger. Ito po ay na may karga po kasi itong dangerous, kaya ipinagbabawal po isakay ang mga pasahero dito, at ito ay for cargos only. Ayan po ang Binibining Batangas. Biyahe po ng San Agustin lang yan at Romblon Romblon. Salamat po. Yan po ay para po sa inyong kaalaman na pag seasonal po dito sa Lucena ay ganito po yan ka-busy at napakarami pa pong pasahero na hindi pa nakakasakay. Panoorin niyo mga kaboksa at dan doon, punta tayo sa labas. Punong-puno po ito kanina at ngayon eh wala nang, hindi na siya puno. At makikita mo ngayon doon sa labas at nandoon ang mga tao nakapila mga kabox. Ito po yung Area 1. Ito naman po yung Area 2. Punong-puno po ito kanina dito. At ito naman yung Area 3. Ini-screen po dito ang mga pumapasok. Safe na safe po talaga lahat mga kabox. Makita niyo po ito na po yung palabas sa exit na po ito. At dito po natin makikita na napakadami pa ang hindi nakasakay.
Nasa na? Ay,
Dami-dami pong tao ang hindi nakasakay dito sa labas ng terminal. At ito po ang mga walang ticket at hindi po ito makasakay mga kabox. At kung makikita ninyo, dito po bibili ng ticket. At tingnan niyo po yung sitwasyon ngayon dito sa bilhanan ng ticket ng Montenegro at Star Horse.
Awas na. Oh, awas na ang barko.
Puno, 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 puno na.
Puno na po. Oo nga. Awas na.
Ay, paano yung para bukas bibili ng ticket?
Bukas, last lang nga eh.
Ay, hindi pa sila nag-issue ng ticket para bukas.
Lunes, Butuan, Lunes, Butuan.
Ha?
Lunes.
Anong Lunes?
Butuan po, Butuan, Lunes.
Ah, Butuan?
Butuan.
Oo.
Ay, sige.
Thank you.
<laughs> Yeah.
Dami ka na yun.
Oo nga. Ano, Jen? Iya ka ni Kwan? Iya ka. Jen?
Ano?
Ano yan, Moreno? Aya ka nakasakay? Punong-puno. At ganun din po yung ating mga sasakyan. At napakadami pa din pong mga sasakyan na hindi naisakay. So, ang sa pagkakaalam ko ay magkakaroon ng extra biyahe mamaya ng gabi ang Star Horse, pero hindi pa yun sigurado. Yun naririnig-rinig lang natin sa ating mga tauhan dito sa Lucena. Sana nga magkaroon ng extra na trip going to Romblon. So mga kaboks, hanggang dito na lang po at sa susunod muli. Ito po ay para lang po sa inyong kaalaman na ganito po ang sitwasyon, inuulit-ulit ko, dito sa Lucena Port pagdating po ng mga season kagaya nito, local election or barangay and SK elections at saka itong tinatawag nating undas. So maraming salamat po mga kaboks, at ngayon po ay October 28, 2023.